Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo kung ano ang gamot sa pulang rashes ng ating mga biik at kung ano ang gamot para sa ating mga inahin para ito ay maglandi agad. Bago tayo magsimula mga ka-farmers, para sa ating mga ka-farmers dyan na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So, for today's video mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo kung ano ang gamot sa pulang rashes ng ating mga biik at kung ano ba ang mga gamot para maglandi agad ang ating mga inahin mga ka-farmers. Ito po ay isang katanungan galing kay Marshina mga ka-farmers. Sabi po niya, "Hi po, good eve po ma'am. Pwede magtanong, ano po ang gamot sa parang rashes na mapula na lumabas sa katawan ng biik at isa lang naman po mayroon, ma'am? At ano po ang gamot sa inahin para madaling maglandi?" Ngayon mga ka-farmers, unahin nating sagutin itong pulang rashes ng ating mga biik mga ka-farmers. I know marami po sa ating mga ka-farmers dyan na yung mga baboy nila ay merong mga problemang ganito sa balat ng kanilang mga alaga. Ito ay isang skin condition sa mga biik mga ka-farmers na posibleng resulta sa sakit or parasites at disorders na nakaapekto sa balat ng baboy. At posible itong magdulot ng pagkalugi sa atin mga ka-farmers pag hindi po natin naagapan agad. So kapag mapapansin natin mga ka-farmers na merong ganitong problema yung ating mga biik, dapat po natin yang agapan agad. Huwag po nating isawalang bahala mga ka-farmers. Kung umabot na po sa point na magkakasugat na po yung katawan ng ating mga biik mga ka-farmers, posible na po yung resulta ng mga bulate o parasites. Pwede ding dahilan mga ka-farmers ay ang infectious na sakit or pwede rin mga ka-farmers na nasugatan lang yung ating mga baboy dahil sa kasama niyang mga baboy, posible nag-aaway-away sila mga ka-farmers or posible din na masusugatan or mamumula yung katawan ng ating mga baboy dahil sa magaspang natin na paligid, lalo na po yung dingding at sahig mga ka-farmers. Pero kung napapansin natin mga ka-farmers na hindi naman nag-aaway yung ating mga baboy sa loob ng kulungan at wala namang mga magaspang na bagay na pwedeng maka-irritate sa balat ng ating mga baboy mga ka-farmers, yan po ay posible na ang rason niyan ay bulate o parasites. So sa ganyang sitwasyon mga ka-farmers, kapag nagkapula-pulang rashes na po yung aming mga biik at wala pong rason mga ka-farmers na posibleng maka-irritate sa kanilang balat, ay nag-i-inject na po kami or nagbibigay na po kami ng purga sa kanila, yung ivermectin mga ka-farmers, through intramuscular injection. Huwag po kayong ma-confuse mga ka-farmers dahil sa instruction po ng ivermectin, subcutaneous injection po yung pagbibigay ng purga mga ka-farmers. So, ang ibig sabihin ng subcutaneous injection ay sa balat po natin i-inject ang purga mga ka-farmers. So, that is beneath the skin. I-explain ko na lang po sa next vlog ko kung ano ba ang kaibahan ng intramuscular at subcutaneous injection. So, ang ivermectin kasi mga ka-farmers, ang instruction talaga niyan is subcutaneous injection. Pero nakasanayan namin na intramuscular. So, kapag sinasabi natin subcutaneous, ang ibig sabihin po niyan is beneath the skin po yung pag-inject natin. So, bakit ba intramuscular yung ginagamit namin mga ka-farmers? Intramuscular po yung ginagamit namin dahil ito po yung mas easier sa amin mga ka-farmers at iyan po ang nakasanayan namin. So, for seven years namin na pag-aalaga ng mga baboy mga ka-farmers, intramuscular injection po yung pagbibigay namin ng purga. Kahit na ivermectin po yung gamit natin. So, ang tanong ngayon mga ka-farmers, hindi ba nakakasama sa baboy na intramuscular po yung ginagamit namin kahit na subcutaneous po yung nasa instruction? So, matagal na rin kami sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers. Nahinto lang po kami ng mga one month dahil sa sakit. So, intramuscular na po talaga yung ginagamit namin mga ka-farmers, and so far, hindi naman kami nagkakaproblema dahil sa pag-inject namin ng purga. Ang benepisyo lang mga ka-farmers, kapag sinusunod po natin yung instruction na subcutaneous ay mas effective po yung pampurga compared sa intramuscular injection mga ka-farmers. So, mag-differ lang sila sa effectivity. Pero sa ibang aspect mga ka-farmers, hindi po yan nakakasama sa ating mga alaga. So, ilang M L ba ng ivermectin ang ibigay natin sa mga biik mga ka-farmers? Tulad nito, mga bagong walay po sila mga ka-farmers. Ang binibigay po namin sa kanila ay zero point three milliliters per piglet lang po mga ka-farmers sa Ivermectin. So kung gagamit kayo ng Ivermectin mga ka-farmers, i-check nyo na lang po yung brand na ginagamit ninyo kung ilang dosage po yung nasa instruction. Pero yung ginagamit namin is Genvet po yung brand mga ka-farmers. At yan po ay zero point three milliliters per piglet yung binibigay namin. So, importante po mga ka-farmers na babasahin nyo po yung instruction sa pampurga na gagamitin ninyo. Dahil di tayo sure mga ka-farmers kapag magkaibang brand, baka magkaiba din ang kanilang instruction. At nakasanayan din namin dito mga ka-farmers na three days namin na hindi papaliguan ng aming mga biik kapag nagpupurga kami. Merong iba na nagsasabi na pinapaliguan lang nila ang kanilang mga baboy kahit na pinupurga nila mga ka-farmers. Pero sa nasasabi ko, yan po ang nakasanayan namin dito. So, continue lang po kayo mga ka-farmers kung ano po yung nakasanayan ninyo sa inyong pag-aalaga ng mga baboy. Alam ko na meron tayong iba't ibang paraan or meron tayong iba't ibang ideya mga ka-farmers kung paano tayo mag-alaga ng baboy. So, masasabi talaga natin na walang perfect sa pag-aalaga ng baboy. Kanya-kanya po tayo ng estilo, kanya-kanya po tayo ng ideya mga ka-farmers dahil ang goal lang po natin dito ay mapalaki at mapabigat ang ating mga alaga. So, kung nakasanayan ninyo na magpapaligo lang na inyong mga baboy kahit na nagpupurga kayo, so go lang po mga ka-farmers as long as wala kayong makikitang problema. Basta dito sa amin mga ka-farmers, hindi kami nagpapaligo ng three days sa aming mga biik kapag nagpupurga kami. Ang rason din namin yan mga ka-farmers ay magiging malamig po yung katawan ng ating mga baboy kapag pinapaliguan. So yung mga bulati sa loob, magtatago sila sa iba't ibang parte ng katawan ng baboy. Posibleng pupunta sa heart, sa utak mga ka-farmers, ganyan. So hindi talaga mapupuksa ang mga bulate at magiging mas matapang pa sila or mas matibay pa sila mga ka-farmers dahil sa maginaw ang katawan ng ating mga baboy. So yan po ang rason namin dito. I don't know lang po sa iba mga ka-farmers. Then after three days, kapag nagpapaligo na po tayo mga ka-farmers, papaliguan po natin ng sabon ang ating mga alaga. So ito po yung example natin sa mga alaga natin mga ka-farmers. Nang dumating sila dito, palaging nangangati at marami po yung mga red rashes nila. So pagkarating mismo nila, pinurga namin agad. So ayan mga ka-farmers, meron na pong kaunting improvement ang kanilang balat. Medyo nawala na yung mga red rashes mga ka-farmers at nag-dry na po siya.
Then, medyo payat din ito nang dumating mga ka-farmers, pero ngayon, bumibilog na po ang kanilang pangangatawan. So, nag one week po sila sa amin mga ka-farmers, October eight. Nakuha ko kasi sila October one. Then, ganito na po yung improvement ng kanilang pangangatawan. Nagbilog na mga ka-farmers at medyo nagkalaman na din. Ayan, yun lang, palaging nangangati mga ka-farmers. So, isa din yan sa rason na magkakaroon ng pula-pula yung kanilang katawan. Ayan na sila. So, I hope na mag-survive sila hanggang one month mga ka-farmers para magkapagsimula na rin ako, makabili ako ng panibagong biik. So, yun lamang mga ka-farmers ang simple ninyong gawin kapag meron kayong napapansin na mga red rashes sa inyong mga biik, pwede nyo po yang purgahin agad. At kung pwede nang paliguan ang inyong mga biik, papaliguan nyo po ng may sabon mga ka-farmers para unti-unti pong mawawala yung red rashes. Yan kasi mga red rashes mga ka-farmers, yung nasa balat nila, mga bulate po yan. Kaya dapat po nating magpurga pag ganyan ang nangyayari mga ka-farmers. Then para naman sa panghuling katanungan mga ka-farmers, kung ano ba ang gamot sa inahin para maglandi agad. Actually mga ka-farmers, hindi po natin kailangan ng gamot para sa ating mga inahin para maglandi agad. Ang gawin lang po natin ay simula nagbubuntis sila, dapat tamang pakain po yung binibigay natin sa kanila. So that is gestating mga ka-farmers. Then we have to make sure na tama din yung dami ng pakain na binibigay natin sa kanila. Then pag nagpapasuso mga ka-farmers, one week before na manganganak sila, pwede na po natin silang bigyan ng lactating. So the same din po, dapat na tamang dami yung pinapakain nila. So, ang gawin naman natin mga ka-farmers, yung pagkain nila habang nagbubuntis at habang nagpapasuso, pwede nating bigyan or haluan ng supplement tulad ng Sisikal mga ka-farmers. Basta ang importante mga ka-farmers, i-maintain natin ang magandang kondisyon ng pangatawan ng inahin. So kapag ang inahin natin ay masyadong payat mga ka-farmers, matagal po talaga yan na maglandi. So dapat i-maintain natin ang tamang pangangatawan ng ating mga inahin habang sila ay nagbubuntis at nagpapasuso. So kailangan talaga na maglaan tayo ng extra care sa kanila mga ka-farmers. Then pagkawalay ng mga biik, purgahin po natin yan agad mga ka-farmers. So yan po dito sa amin, pagkawalay ng mga biik, pinupurga po namin agad ng Latigo one thousand yung aming mga inahin. Then, after five to six days mga ka-farmers, kapag nasa magandang kondisyon lang ang pangangatawan ng inyong inahin, For sure, maglalandi po yan agad mga ka-farmers. Pero yung tanong mga ka-farmers, meron ba tayong pwedeng ibigay sa ating mga inahin para maglandi agad kung sakaling matagal na mag-heat ito mga ka-farmers? Ang nasubukan namin mga ka-farmers, dahil merong time na matagal na naglandi yung inahin namin before, so binigyan namin ng gonadin. Yun mga ka-farmers, after ilang araw, naglandi po siya. Pero that was the time mga ka-farmers na nagka-false pregnancy sila. Akala namin buntis pero hindi pala mga ka-farmers. So sayang po yung panahon, kaya advice ko talaga mga ka-farmers, mas mabuti po yung natural na mag-heat yung ating mga alaga. So, paano natin makakamit yan? I-maintain lang po ang magandang pangatawan ng ating mga inahin sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang pagkain at iba't ibang supplements mga ka-farmers. So, yun lamang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.